So yan guys, dito kami ngayon sa Ayala Triangle. Ayan, kasama ko yung aking bunso. Ayan, ayan. Tingin ka sa camera, di ka naman nag-hide sa camera eh. Dito yung sa paligid. Ayan ang paligid ng Ayala Triangle guys. Ayan. Ikot-ikot lang kami dito. Ayan, tatawid kami dito sa kahabaan ng Ayala Avenue. Punta kami doon sa may Greenbelt. Ayan na. Go na.
Cross now. Berde na ang ilaw. Maaari nang tumawid.
Tayo tayo, tawid. <laughs> Lang tayo. Hindi pa lang. Oh, bilis.
Saan ba tayo punta?
Yun, guys, wala. Ayan.
Ayun, 7-Eleven.
Ikutin natin tong Greenbelt. Ayan, dito na kami sa ano, sa Greenbelt. Tawid kami doon sa kabila, sa mall. Iikot-ikot ko to si Bunso. Lakad-lakad kami dito sa paligid ng ano, Makati. So yan, nandito na kami sa taas. Ayan, kahabaan ng tulay. <laughs> Tawiran dito sa taas. Kaya guys, dito na kami sa loob ng ano, loob ng Greenbelt. Iikot na naman kami dito sa loob ng Greenbelt. Punta kami doon sa may simbahan. Ikot-ikot ko itong bunso ko. May mga alagang pusa dito. Mga pag-alagala. Ayan guys, dito na kami sa simbahan. Ayan, simbahan. Simbahan niya. Nandito na kami sa loob ng Greenbelt simbahan.
Ayan. Mga nakaupo dyan. Ayan. Ikot kami, ikot. Ikot kami itong, saan tayo? Oh, dito lang. Maghanap muna tayo, bunso. So, ito yung simbahan. Ayan. Saka yung mga ano dito. Malabo guys kasi tag-init. So ngayon, nandito kami sa Greenbelt 5. Ayan guys, sa Greenbelt 5. Ayan, din nakikita. Ayan guys, dito kami sa Greenbelt 5. Ayan, pupunta kami dito sa Greenbelt 3. Punta tayo doon sa ano. Sa hagdan tayo pupunta. Guys, mag-ikot-ikot kami dito sa Greenbelt. Nandito kami sa Greenbelt 3. Ayan o, Greenbelt 3. Tapos tatawid kami doon sa landmark. Ayan si Bonso. Ah, pagod ka na? Nagugutom na guys. Nagutom na tong aking bunso. So tatawid kami doon sa landmark, doon kami kakain. Ayan. So akyat tayo doon sa taas. Doon. Tawid tayo doon sa ano, taas.
So, akit kami doon sa escalator, guys. Para makatawid kami doon sa landmark. Ayan, paakyat na kami ng escalator, guys. Para makatawid kami doon sa landmark.